Sa iba pang balita, Provincial Solid Waste Management Board Isabela mas palalakasin ang wage or waste management programs. Narito si Idol Shobi Gagarin para sa detalye ng balita.
Palalakasin ng Provincial Solid Waste Management Board ng Isabela ang kanilang kampanya para sa solid waste management at isinusulong ang mas makakalikasang mga gawain sa buong lalawigan.
Ayon kay Geronino Cabaccan Jr., Provincial Environment and Natural Resources Officer, lumalakas na ang kampanya para sa responsableng paghihiwalay ng basura kaugnay ng pagpapatupad ng Executive Order No. 28 sa mga tanggapan at ospital ng pamahalaang panlalawigan. Layunin ng kautusang ito na paigtingin ang disiplina sa tamang pagtatapon at pag-segregate ng basura upang mabawasan ang polusyon at mapangalagaan ang kalikasan. Nagpasa rin ng resolusyon ang PSWB na humihikayat sa lahat ng local government units sa Isabela na ipatupad ang kahalintulad na direktiba upang magkaroon ng iisang direksyon sa waste management sa buong lalawigan. Kaugnay nito, bilang pagkilala sa mga nangungunang barangay sa pangangalaga ng kalikasan, pinarangalan ng PSWB ang 2024 Most Environment Friendly Barangays. Unang pwesto ang Barangay San Juan sa Quirino, sinundan ng Barangay San Isidro sa Jones at Barangay Dalig sa Burgos sa ikatlong pwesto. Pang-apat ang Barangay Santo Niño sa Aurora, habang ikalima ang Barangay San Mariano Norte sa San Guillermo.
Para sa IFM News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
IFM News.